Nagpaabot na ng pakikiramay ang palasyo sa pamilya ng binitay na Pinoy sa China. Pero bago yan, sa Batangas muna dumiretso si Pangulong Aquino para magbukas ng isang factory doon. Natanong naman ng News five ang ilang senador kung uubra ba ang prisoner swap para masagip ang higit pitumpu pang Pinoy na nasa death row sa China. Ikwento mo, Maeanne Los Baños.
Halos isang oras at kalahati bago pindutin ng mga nakakalasong injection sa trenta y singko anyos na Pinoy sa China, si PNoy nagpindot ng buton para sa inauguration ng factory ng isang malaking Japanese electronics company sa Lipa. No comment ang Pangulo sa pagbitay, maging ang ambush interview dapat ng media, hindi niya pinaunlakan. Nanindigan ng Malacanang hindi sila nagpabaya para masagip ang Pinoy.
We will not cease in uh, helping and, and asking as a humanitarian gesture to governments uh, which will seek to impose a death penalty on our compatriots. We will try our best to uh, still plea for them.
Aminado ang ilang senador, tali ang kamay ng gobyerno pagdating sa usapin ng pagbitay sa mga kababayan natin na sa ibang bansa. Sa tala ng P D E A, mahigit pitumpung Pinoy pa ang nahaharap sa death row sa China.
We can only do so much, no?
Sa ngayon, mayroong kasunduan ng Pilipinas na makipag-swap ng sentensyadong preso o Treaty of the Transfer of Sentenced Prisoners sa Spain. Dati itong ipinatupad noong two thousand nine sa kaso ng convicted rapist sa si Juan Paco Larrañaga, isang Filipino-Spanish na nang rape sa dalawang Cebuana. Natanong ng News five ang ilang senador sa posibilidad ng sistemang prisoner swap sa bansang China.
Ang problema kasi doon, may death penalty sa China, sa atin wala. Papayag ba sila na parang kinomute natin yung parusang iginawad doon sa, sa kanilang uh, preso?
Ipinauubaya naman ng Palasyo sa mga mambabatas ang desisyon kung gusto nilang magsulong ng isang treaty para sa prisoner swap sa China. Maeanne Los Baños, News five.